Hello, hello mga katigang, dahil day off na naman ulit. <laughs> Costco time. Ito yung ano, mimeriendahin namin. Itong soda, <laughs> ay itong soda, itong hotdog na to, $1.50 lang yan. Kasama na yung ano, yung 1 to sawa na soda. Ito yung sa akin, strawberry, sa kanya chocolate ice cream, sundae twirl. Sa akin na, at saka sa akin ay pizza. Alam mo naman si pizza at saka si hamburger. <laughs> Ito mura lang ito eh. Ito sa dami nito, 8 something lang eh. Let's say $9. <laughs> Mura lang eh. At saka ang binili namin ito. Bumili kami ng dalawang tubig. Ito yung ano, ito yung chichirya. Chichirya ng asawa ko. Binabaon yan, pa isa-isa. Yung 50, 54 packs yan eh. Ayan. At saka yung ano, wala na rin kaming ano, ito, bilang na lang. Yung ano, yung pineapple juice na galing Pilipinas. Pero yung walang kamatayang ano, Starbucks ay marami pa. Dalawa pa yon. Bumili rin kami ng ano, panghugas, ayan. Kasi nakasale. At saka yung saging ni Pasing. Ito, na ano na, nawili na siya ano sa na bumibili ng ganito. Hindi na yung ano, hindi na yung drumstick. Rotisserie season. At saka ito, isa lang ang kinuha niya ngayon. Ito lang, crunchy raw ito. Sabi ko, oh, ay, oo nga pala. Oh, California Crunch Deluxe. At saka yung puting itlog kasi mayroon pa yung ano, yung brown. Ito lang binili namin. Konti lang. Hindi pa kami bibili sana ako ng bigas kanina, kaya lang sabi ko may konti pa. Eh total linggo-linggo naman ang punta rito. Kaya wag muna. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Kainan na mga katigangs. Bye-bye!